Ha? Lam kao. Dumugo ng tudo, isang kakaibang kasiyahan. Si Tu quan gia ngayon ang pangunahing karakter sa engagement party. Kahit na ginanap ang kasiyahan sa lumang bahay ng Zhang Jia, ang lahat ng tao at kagamitan ay mula sa Tuja. Sa oras na ito, dapat abalang-abala si Tu quan gia sa likod bahay. Utos dito, utos doon, hanggang sa mangalay ang kanyang mga paa. Pero hindi niya mapigilang lumabas upang panoorin ang palabas. Gusto niyang makita si Tham Lang sa kahihiyan. Dati, hindi trabaho ni Tu quan gia ang magasikaso ng mga bisita. Pero ngayon, makapal ang mukha niyang nakatayo sa may pintuan, sadyang sumasalubong sa mga bisitang mababa ang estado at tuwing may pagkakataon ay palihim na nililingon si Tham Lang na may manlalait na tingin. Walang personal na galit si Tu quan gia kay Tham Lang. Hindi rin niya ito kinamumuhian dahil sa kanyang amo. Simple lang ang dahilan. Dati, nung si Tham Lang ay isang walang silbing manugang, buong Tuja ay ginawang libangan ng pagtadyak sa kanya. Kapag lumilipas ang 2 o 3 araw na hindi siya nakapamaliit kay Tham Lang, parang may kulang sa kanyang buhay. Ngayon, ang basurang si Tham Lang ay bigla nang naging isang Phoenix. Paano nangyari yun? Isang basura tulad niya, umaangat. Isang sampal sa mukha ni Tu quan gia at sa mga taon niyang pagyayabang. Sa loob-loob niya ay umuungong ang galit. Putang ina. Nagawa mong yumaman. Paano ka kita tatadyakan ngayon? Ako pa ang kailangang tumingala sa'yo. Ang totoo, inggit ang ugat ng galit. Habang nag-iisip, nanlilisik ang mata ni Tu quan gia nang makita siya isang babaeng mababa ang uri na sumaboy ng maruming tubig kay Tham Lang para siyang nanalo sa loto. Ganyan nga! Ipahiya siya sa harap ng lahat. Pero sa isang simpleng galaw, binaligtad ni Tham Lang ang sitwasyon. Biglang itinuro ng babae si Tu quan gia at sumigaw. "Nikaw to Z, ikaw ang nag-utos sa akin na sabuyan si Tam Gong Zi ng maruming tubig, 15 gintong barya at pangakong bahay pagkatapos ng trabaho. Nakalimutan mo na ba?" Nagtinginan ng lahat ng bisita kay Tu quan gia. Namumula siya, pinagpapawisan, galit at hiya ang naramdaman niya. Sumigaw siya, "Kalokohan, babaeng mababa ang uri, ako'y isang respetadong Kwanja ng Tufu, paano ko makikilalang isang tulad mo?" Pero ngumisay ang babae, matinis ang tinig, "Nakalimutan mo na ba? 20 taon na nga nakalilipas, palihim kang sumilip sa bukid habang ako'y nagdudumi. Pagkatapos, nung mag-apprentice ka sa lungsod at uminsayso ka, akala mo mataas ka na." Hawakan pa rin ng mga tambay at pulubi ang babae para hindi siya makaalis. Nanginginig ang panga ni Tu quan gia. "Araw ng kasiyahan ngayon ng aking amo, hindi ko papatulan ng isang tulad mo." Balak na sana siyang umalis, pero napasigaw ang babae, "Hindi ka aalis. Ikaw ang nag-utos sa lahat mong ito. 5 beses mo pa akong pinilit sa kama. Sa 4 na beses, wala ka rin ginawa kundi dumikit-dikit lang. Hindi ko pa nakikilala si Tam Gongzi. Lahat ito ay plano ni Ngigaw Tuzi para silain siya. Gusto niya pang palabasin na may hakawa halmaoy ang sakit ng Tam Gongzi. Hindi ako pumayag, kaya ganito ang nangyari." Tahimik ang buong bakuran. Parang kulog sa tenga ng lahat ang rebelasyon. Kung kumalat ang chismis na may huwamay ang Tham Lang, sisirain nito ang kanyang reputasyon.
Nagmura si Tu quan gia, "Guards, palayasin ang babaeng ito!" Balak na sana siyang magtago sa loob ng bakuran pero malamig ang tinig na narinig niya. "Tumigil ka!" Lumingon siya. Si Tam Lang yun. Mapanlait ang tingin. "Tam Gongzi, kahit ikaw ay mula sa Batuwak Fu, huwag kang lumabas. Kailangan itong iimbestigahan ng Tang Chu Fu. Wala kang karapatang hulihin ako." Mayabang siyang ngumiti. "Tama na naman. Wala namang kapangyarihan sa batas ang Batuwak Fu para parusahan siya." Tahimik ang lahat. Kung wala nang magagawa si Tam Lang, hindi ba't lalabas siyang inutil? Lalong nagningning ang mata ni Tu quan gia. Mabagal siyang lumakad, tila pinupuri ang sarili. "Ano? Anong magagawa mo? Wala kang kapangyarihan." <laughs> Pati sina Zhang Tan at Tu Tian Tian ay nanonood lang. Biglang tumingin si Tam Lang kay Moklan. Mahinang tinig, "Nyong Ji, ang daming masamang tao. Natatakot ako. Umuwi na tayo." Tumando si Moklan. "Oo, umuwi na tayo." Magkahawak kamay silang lumakad. Nagulat si Zhang Tan. Ang plano niyang bitakin ng Batuwak Fu ay nagsisimula pa lang. Kung aalis si Tam Lang, mawawala sa alanglot ang lahat ng plano. Agad siyang humakbang sa labas, nakangiting hilaw. "Kim Xiaoji, Tam Gongzi, hindi pa nagsisimula ang kasiyahan, saan kayo papupunta?" Walang pakialam si Tam Lang, "May gustong manira sa akin." Malamig ang ngiti ni Zhang Tan. "Anong kailangan para manatili ka, Tam Gongzi?" "Simple lang," sagot ni Tam Lang, nakangiting may malamig na apoy sa mata. "Basagin ang kanyang mga paa. Mananatili ako." Parang talim ng kutsilyo ang boses niya. Napangiti si Tu quan gia ng purit, "Basagin ang kanyang mga paa? Huwag kang magpatawa." Pero nang makita niyang tahimik si Zhang Tan, bumigat ang kanyang dibdib. Biglang sumigaw ang Tu Jiachu. "Bobo, ano pang hinihintay mo? Tumakbo ka!" Pero bago pa siya makagalaw, umalingawngaw ang sigaw ni Zhang Tan. "Guards, hulihin siya!" Dalawang gwardya agad silang sinunggapan. Ngayon ay araw ng kasiyahan. Isang aliping nagdulot ng gulo. Kung hindi paparusahan, sino pang magtatangkang dumating sa susunod? Ihulog siya sa lupa, basagin ang dalawang paa niya. Sumigaw si Tu quan gia, "Wag! Ginawa ko ito para sa inyo!" Isang gwardya ang nagtaas ng pamalo. "Sandali!" Malamig ang tinig ni Tam Lang. Lumapit siya at kumuha ng dalawang bato sa paanan ni Tu quan gia. "Tumigil ka! Ako na ang bahala." Hawak ng pamalo, tumingin si Tam Lang kina Zhang Tan, Tu Tian Tian at Tang Chuliao Woniang. Hindi ba ito labag sa batas? Tahimik ang lahat. Tila pumutok ang tensyon sa hangin. "Babagsak na talaga ako." Malamig ang ngiti ni Tam Lang. Rak! Tunog ng butong nabali. Dumaloy ang dugo sa sahig. Sumigaw si Tu quan gia ng ubos ang lakas. Ang buong mundo niya ay gumuho.
Pangkalahatang boses. Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari.
Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Yan Huang ay magkaharap. Dealing Voice. Mapagpasya, mapagpasya, at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito, habang napagtanto ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang taghihiginti. 94. Ah! Ang malagim na sigaw ay umalingawngaw sa buong bulagwan, nagdulot ng pagkagimbal sa lahat. Ngunit kasunod noon, maririnig din ang sigaw ni Tamlang. Ah! Aya! Nang Tu! Dali rito! Napatigil si Moklan. Gayon din ang lahat ng tao sa paligid. Pambihira, habang siya'y nananakit ng iba, bakit parang siya ang nasaktan? Hawak ni Tamlang ang kanyang baywang, na kiniwi sa sakit, tila naiiyak. Ako ay nagbigay ng sobrang lakas, na-twist ang baywang ko. Ang sakit! Ang sakit! Napailing ang karamihan sa nasaksihan. Lalo na si Tu Kwanggang nakahandusay sa lupa, ang mukha baluktot sa kirot. "Tamlang! Binali mo ang mga binti ko, tapos magpapanggap ka pang kaawa-awa!" Napilitang lumapit si Moklan at marahang minasahe ang baywang ni Tamlang. Ilang saglit pa, unti-unti siyang tumayong tuwid, huminga ng malalim at muling bumalik ang malamig na ekspresyon sa kanyang mukha. "Nang Tu, lumayo ka ng kaunti. Baka matalsikan ka ng dugo." Bahagyang kumunot ang noo ni Moklan. Tila gustong paalalahanan si Tamlang na hinay-hinay lang para hindi na naman matwist ang baywang. Pero sa huli, pinabayaan na lang niya. Hayaan mo siyang magpakasikat. Mamaya na lang siya ulit mamasahihin. Muling tinaas ni Tamlang ang baston at pinalo ng sunod-sunod. Bop! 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 Ang nakakatakot na tunog ng baston na bumabangga sa mga buto ay nagpakilabot sa lahat. Ang sariwang dugo ay tumalsik, pinapula ang sahig. Nagpupumiglas si Tu Kwangja. Ang mga sigaw niyang malagim ay halos mawala ng boses. Ang mga mata pulang sa galit at kirot. "Tamlang, ikaw ay masyadong malupit." Yumuko si Tamlang, ang boses niyang malumanin ngunit nakakatindig balahibo. "Nikaw Tu, masakit ba? Huwag kang mag-alala, hindi na magtatagal at wala ka nang mararamdaman." Pagkasabi noon ay ibinaba niya ang baston sa isang nakakamatay na palo sa baywang ng kalaban. Rak!
Nanigas si Tu Kwangja. Tulad ng sinabi ni Tamlang, wala na siyang mararamdaman mula baywang pababa, ngunit ang pagkaunawa sa nangyari ang nagdala ng mas malakas na sigaw mula sa kanya. Hindi! Tahimik ang buong bulagwan. Ang lahat ay namutla habang tinitignan si Tamlang, isang inosenteng mukhang iskular ngunit kayang pumatay na parang berdugo. Pinagpag ni Tamlang ang kanyang mga kamay at huminga ng malalim. Tapos na ang parusa. Tuji Chu, dalhin mo na ang iyong Kwangja at ipagamot. Hanapin ang pinakamahusay na manggagamot. Kung hindi ay magkokonsensya ako. Ipagamot? Ano ba ang magagamot? Wala nang pag-asa ang taong ito. Nanginginig ang mga kamay ni Tu Kwang Duan, puno ng Tu Jigya, mamumutla din niyang muka. Gayon din si Chrong Tan ng malamig na magutos. Mga tao, dalhin siyang pabalik sa Tu Jigya at ipagamot. Agad na hinila ng mga mandirigma ang walang buhay na katawan ni Tu Kwangja palaw sa lupa. Habang pinapanood ito, napabuntong hininga si Tamlang. Ang sakit sa puso, ako pa ang nagmalasakit kaya ako siyang tinuruan ng leksyon. Nang ganon, pagkatapos noon ay hinawakan niya ang kamay ni Moklan at pumasok sa malaking bulagwan, kung saan ang engagement party ni Na Trong Tan at Tu Xianxian ay patuloy na masigla, tila walang nangyaring kaguluhan. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat. Mainit na sinalubong ni Na Tu Xianxian at Trong Tan si Kim Moklan, magalang na kamustahin ang kalusugan ng kanyang amang count, ngunit hayagang binabaliwala si Tamlang. Napangisi si Tamlang. Aba, may lakas ng loob kayong maliitin ako. Bigla siyang lumingon kay Moklan. Nang Tu, may dala ka bang pera? Nagkabit balikat si Moklan. Wala. Bakit? Kinuha ni Tamlang isang suporing ginto mula sa kanyang damit at inabot kay Tu Xianxian. Ang kanyang mga mata ay tila puno ng sinseridad. Ang isang lalaki ay maaaring walang kahit ano, pero ang bayad para sa magdangib ay hindi pwedeng wala. Ito ang bayad sa pagtulog mo sa akin ng 3 buwan. Bilangin mo. Napatigil ang buong balagwan. Namurila si Tu Xianxian, ang mga mata nag-aapoy sa galit. Hayop ka! Paano mo ako ninalait ng ganito sa harap ng lahat? Ngunit nanatiling kalmado si Tamlang, kunwari taos sinsero. Napakaganda mo pa naman. Dapat 10 beses ang presyo mo. 3 buwan, 2 beses bawat araw, higit 250 beses lahat. Kaya 50 gintong barya. Ah, at may dagdag pa bala sa unang beses, di ba? Nanigas ang lahat sa paligid. Si Trong Tan ay nakuyom ang kamay ng mahigpit hanggang sa dumugo. Umaalingasaw ang galit. Ngunit, mabilis na nagtago si Tamlang sa likod ni Moklan, nakangiti parang bata. Nang Tu, iligtas mo ako!
Halos bunutin ni Moklan ang espada para putulin ang kanyang asawa, ngunit ritamnganin ng sarili niyang itong si Tamlang. Pero sa huli, hinawakan niya lang ang hawakan ng espada at malamig na tumitig kay Trong Tan, isang tahimik na babalaa. Napakagat-labi si Chong Tan, pinilit na pigilan ng galit. Gayon din si Tu Xintian na pinilit ng isang ngiting pilit, kunwari walang nangyari. "Pakiusap, mga bisita, pumasok kayo." Malambot ang boses, ngunit ang mga kamay sa ilalim ng damit ay nakasuntok ng galit. Nagpatuloy ang tensyon habang ang iba pang maharlika ay dumating. Kabilang sa mga ito ang isang personalidad na kinakatakutan ng lahat. Zhuang Duan, ang tagapagmana ng Tanhai Count, isang henyo sa parehong talino at lakas. Pangatlo sa civil exams, pang-apat sa imperial exams. Habang dumadaan ang tingin niya sa mga tao, dama ang panghahamak. "Paumanhin, wala akong pinipiling tao. Lahat kayo ay mababa sa akin." Agad na yumuko sina Trong Than at Tu Xianxian bilang paggalang, kahit si Chuck Wubian, emisaryo ng General Governor, ay bahagyang umatras sa harap ni Dang Yuan. Napabulong tanong si Tamlang kay Moklan. "Nang Tu, sino mas gwapo, ako o siya?" Ngumiti si Moklan. "Mas gwapo ka. Eh bakit siya mayabang?" Hindi lang siyang tagapagmana kundi henyo rin sa talino at pakikipaglaban. Napangisi si Tamlang, kumislap ang mga mata na puno ng kapiliskos. "Gusto mong magmayabang? Tignan natin kung kaya mong tiisin ng ilang sampal sa mukha."